Kaltas ng kaltas, buwis ng buwis, wala pang napapanagot. Anong dahilan para magbayad tayo ng buwis? Mga boss, nag-file tayo ng panukalang batas na magsususpinde sa pagkakaltas ng buwis o tax sa sahod ng mga manggagawa sa loob ng 3 buwan. Ito yung House Bill number 6205 o yung National 3-Month Tax Holiday Bill na i-final natin noong nakaraang araw. Dito sa House Bill number 6205, mga boss, pag naging batas yan, eh yung lahat ng sahod ng mga manggagawa, eh makukuha nating buong buo, 100%, walang income tax deduction. At gusto natin yung saklaw o coverage niyan eh hanggang 3 buwan o 3 payroll months. At dito sa sinusulong natin na panukalang batas, covered lahat ng manggagawa. Kahit anong sektor pa man nanggaling yan, mapapribado o pampublikong sektor, regardless of income bracket o salary grade na nakukuha ng mga manggagawa. Simple lang naman yung rason, mga boss, kung bakit natin to final eh. Sa gitna ng kagimbal-gimbal, the greatest corruption scandal in recent history, na nag involve ng daan-daang bilyong piso na buwis galing sa atin ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Wala pang napapanagot, wala pang napapakulong, wala pang nagiging accountable, eh anong dahilan para magbayad tayo ng buwis o kaltasan ng buwis yung sinasahod natin? So sa halip na nakawin lang o iba yung makinabang doon sa dugo, pawis, pinagsakripisyuhan natin na trabaho, eh maigi, mapunta na lang yan 100% sa mga manggagawa. Kaysa naman kaltas ng kaltas, buwis ng buwis sa atin ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Eh maigi, bigay na lang sa atin 100%, magastos natin para sa ating pamilya, para sa ating mga anak at mga gastusin sa ating bahay. Nagpapadala rin ng mensahe itong panukalang batas natin na hindi tayo pumapayag na gaguhin at bastusin na lang ng mga politiko. Magpakasasa sila doon sa mga buwis na kinakaltas sa sahod natin. At gusto natin merong makulong, merong mapanagot. At hanggat walang nakukulong, hanggat walang napapanagot, eh wag buwisan ang mga manggagawa doon sa sahod na natatanggap natin. Alam naman natin, mga boss, na maraming harang dito sa ating panukalang batas. Kagaya na ni Ralph Recto na Executive Secretary na ngayon, alam naman nating hayok na hayok sa buwis o pagbubuwis sa ating mga manggagawa at ordinaryong mamamayan. Eh ganun pa man, mga boss, hindi naman tayo napanghihinaan ng loob, hindi naman tayo nawawalan ng pag-asa. Ilalaban natin itong House Bill number 6205 para maging ganap na batas at magkaroon naman ng kaunting kaginhawaan o breathing room para sa ating mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Kaya laban lang tayo, mga boss!
Tara na, kamanggagawa.